Hi guys! Hi everyone! So ngayon, andito tayo ngayon sa bahay ni Simply Amore. Um, finally, nakita ko na rin yung kanyang pinaghirapan. Pinaghirapan! <laughs> na pinaghirapan ibayad sa <laughs> ibayad sa mga obligasyon.
Ayoko ka.
Oo, di ba?
Oo.
Kasi alam na alam ko naman na ano. At ngayon, <laughs> so so yan nga. So paano mo pala siya inano to? Um, paano mo siya sinimulan?
Oo, so nagplano kami ni Habi na magpatayo ng bahay.
Na
And dahil wala kaming malaking budget, so ayun nga, umutang.
Oo. Yun yung Ah, umutang ka.
Oo.
Kasi ba- bawal mo lang tumawa kasi alam mo yung mga basher. <laughs> alam mo yung mga bashers ko, andyan lang, andyan lang lagi.
Oo.
So, bawal na, bawal ako tumawa.
Lang yan.
Ah, ano-ano lang siya.
Tumawa ka. Kasi yan ang, oh, and then, ngayon malapit na siyang matapos.
Tapos, mm, kasi yung unang, ay, yung kasi una kasi, nakita ko dito yung mga ina-upload mo, mga video, mga picture mo is, ano lang talaga siya, nung nagbungkal, nagbungkal ka pa, di ba?
Yung sa taas. Yung sa taas. Oo. Oo, di ba?
Yun nga sabi ko sa iyo, nung, akala ko doon ka nag, nag ano sa inyo, nag, um, sa hobby mo, sa bukid.
To sa bukid.
Kasi yung nakita ko sa upload mo na, yung hobby mo nag bubungkal ng lupa.
Oo. Oo. It's a prank lang yun.
It's a prank lang pala yun. Grabe ka pala, no? Grabe pala yung prank kasi totoo. <laughs> so, ngayon mga mamshi, so, um, ah, uh, ano natin si Simply Amore, eh, ano na, i-house tour po natin siya kung ano mga balak niya dito sa kanyang bahay, which is, hindi pa talaga siya natapos at ah, continue naman yung kanyang trabaho.
Tour. Oo. Oo.
So ngayon guys, so, mag, mag, ano na tayo, mag-house tour muna tayo.
Let's go!
So let's go guys! Hi! So, so ngayon mga ma'am, so um, i-house tour tayo ni, ni Simply Amore. So, di ba ang una talaga is yung ah, yung ano niya, dirty kitchen. Dirty kitchen talaga yung ano ko.
Dirty kitchen!
Saan yung dirty kitchen mo dito, Simply Amore?
Doon lang.
So, papasok tayo ha.
Doon na sa... Pwede na ba?
Po, pwede ba papasok? Mm-mm. So,
So dito, maguna tayo sa dirty kitchen.
oo, dirty kitchen tayo una.
Okay.
Kasi yun talaga, yun talaga ang hinahanap ng mga tao, yung dirty kitchen mo, paano mo in-arrange, paano yung proseso ng ano mo.
Oo.
Saan yung dirty kitchen mo?
Hindi pa na-arrange kasi wala pa.
Oo.
So, dito ang magiging dirty kitchen.
Dito?
Mm.
Ay, dito, dito lang? Or dyan, papunta dyan sa ano?
So, merong pintuan dito na maliit para daanan.
Ah, may pintuan dyan na maliit.
Oo. And then, dito ang magiging ah, kusina or dito ang lababo. Dito naman na side ay CR. So, ayan o.
Ito yung CR.
Oo. Hindi gaano kalaki.
So, paano kalawak yung ano, yung dirty kitchen mo?
So, kung dito yung CR, hanggang dito.
Mga,
Ang liit nga lang, Beshi.
ang liit, di ba?
Oo. Liit nga lang.
Ang liit talaga.
Konti lang na ano. Isa lang.
So, ilang, ilang square meter to?
14 by 10, no?
14 by 10 ang ano, ang lawak ng lupa mo, sukat.
Yung, oo, sukat ng ano, bahay.
So, yung ano mo, yung um, Yung space mo sa ano, tawag dyan? Yung sala mo.
Sala.
Oh, so dito na na side.
Ah, ito yung sala mo. So, ang balak mo dito, cement mo pa to dito or hindi na?
Oo. Di na. Grabe na.
Ah, sala hanggang diretso kitchen.
Oh, diretso na. And then dito meron naman yung boundary kasi CR, di ba?
Mm.
Lalagyan ng ano dito. So yan na. And then dito yung magiging mesa kasi dito naman yung maluwag.
Ito yung mesa mo.
Oh, dito na side.
Pero yan, gigibain yan.
Pero gigibahin pa to.
Ah, gigibain mo pa yung ano.
Bali dyan na siya i ano.
Para mas maluwag.
Ah, so mas malawak siya konti.
Oh. Kaya nga ang nangyari, maraming
Palpak. Ayun yung, yung sinabi mo yung palpak ito.
Oo, ito.
Kasi hindi sinagad na i, ano yung area mo dyan.
Oo, kasi nagdadalawang isip. Nagdadalawang isip na ano ba dapat. Kasi basta, grabe.
<laughs> Grabe talaga yung lito mo, no?
Nalilito ako. Lalo na ito. Oh.
Oo. So,
Actually, hindi sana ganito yung magiging itsura ng aming hagdanan. Diyan sana.
oo.
Pag ganun. And, ayun, napag-isipan namin na grabe ang laki ng kain ng space doon. Kaya ganito nang magiging itsura niya.
Oo.
And, ngayon, ganito na siya.
Itsura niya.
Ngayon parang nila ito ginawa ngayong araw na to. And yung kulang na lang ay yung it, ano dito, ilagay, di ba?
Board.
So, na, so magkano yung nagastos mo na dito lahat? Sa, sa baba lang. Sa baba lang.
Sa baba?
Hindi, hindi kasali yun doon.
Hindi ko ma-estimate yung sa baba.
Ay, hindi mo ma-estimate siya.
Oh. Pero kung the whole na, mga 170, 170k.
So, magkano lahat yung nagastos mo na? 170 na nagastos?
Oh.
Laki.
Mm-mm. Hindi pa tapos ah.
Kasi na, kasi nga mga me- metal to.
Oh.
Tapos mahal ang ganito, cladding.
Ah, mahal yung ganyan. Magkano yung ganyang ano, metal?
Oo, kasi
Di ba 1,000 or
ano yan, 3, 320 yung meter. Yung ito lahat na, na nabili namin ID nasa 13,000. Clad, oh,
13,000 na yan lahat?
Yung ano lang, cladding lang.
cladding lang yan. Yung dingding lang kumbaga, yung pader lang.
Pader.
Pader lang.
Hindi, ka- hindi kasama yung mga ganito.
Sa taas.
Ah, hindi kasali yung <clears throat> mga ganyan.
Oh, ganyan, mga metal.
Mga metal.
Ganyan.
Ah, so malaki-laki na pala yung nagastos niyo.
Oo.
So, 170k.
So ilang buwan na to ano ginawa?
Mag-iisip
Mag-isang buwan na to. Isang buwan talaga.
Isang buwan na.
Kasi pahinto-hinto to eh.
So itong ano, yung ah, hard, ah, ano tawag dito? Hard color roof ba to?
Cladding, cladding yan. Yung ano.
Yan, tinatawag na cladding.
Ah, yan ang tinatawag na flooding.
Yun yung, yun yung,
Cladding.
Flooding nga,
Cladding.
yun yung koloro.
cladding.
Yan. Yung, yung,
Mm.
Bubong, yun yung koloro.
So ang gas magastos pala talaga no kasi um yung bahay nyo kasi is may, may poste talaga is malaki yung poste solid talaga, di ba? So iakit mo nga muna tayo, di iakit mo nga ako.
pwede na ba?
Pwede na.
Akyat ka una.
Sige, akit ikaw muna una.
Para kung mahulog.
Grabe yung
So dito tayo mga ma'am, so aakyat muna tayo kasi nga yung nagvi-video sa atin <laughs> yung asawa ni Simply Amore.
Oo, supportive.
Kaya tuloy ako.
Okay lang.
Ha? So, supportive talaga. So, alam na natin na, na malaki talaga nagastos si Simply Amore at si Simply Amore bago tayo akyat doon, um, Umutang, umutang ka pa talaga, di ba?
Oh, kasi hindi gaano kalaki yung sahod ko.
Kasi ah, ang sahod kasi ni Simply Amore ay para lang din ako. <laughs> na pakunti-kunti lang at least kung sumasahod ka ng um, 15 or 20, di ba?
Oo.
Mas okay na rin siya. Which is, kahit utang lang yon pinos mo talaga, di ba?
Kaya pinush ko talaga. Oo.
Kasi para magkabahay ka talaga.
Oo.
At uh, mayroon kang sarili, mayroon kayong sariling bahay ng asawa mo, di ba?
May maipundar na, may, oo kami. Makapagbukod na. Makabukod na.
Mm. Sa lahat kasi ng mga ano, except sa akin, except kay Inday Katok, or except kay Jigjag, ay Jigjag, kay Bakang, ikaw yung sumunod na <clears throat> gumawa ng sariling bahay talaga.
Mm. Mm-mm.
Di ba? So congratulations!
So, thank you, Beshi.
Kahit kahit marami kang obligasyon, sana matapos na tong bahay mo to at akit mo na tayo doon.
Oh, sige, let's go. Ititest natin ang hagdanan.
Uy, sulit ba to? Baka mahulog ako ha.
Mm, solid yan. Napaka
Pero hawak mo na ako dito baka. ah, sulit na pala siya.
Napaka-solid.
Let's go. Di ba tayo maano?
Di man.
Pang,
Hmm, ito na pala ang ano mo.
Ah.
Wow. May nag-on pa lang din.
Ah, so al- ito pala guys, oh.
Nag-on pa.
Ah, so parang ano lang talaga, no? Parang ah, family, family lang talaga yung ano mo, no?
Oh, di ba?
Angkop ng bahay mo, no?
Di ba? Hindi siya masyadong malaki yung space niya.
Hindi siya masyadong malaki yung space, pero perfect na siya.
Perfect na.
So ano bang anong plano mo pala dito sa ano mo?
Oo, ito yung kulang namin sa taas, yung magiging double wall.
Oo.
Wala pa akong budget pang double wall.
So anong balak mo sa double wall mo? Anong anong i-double wall mo dito?
Tayo, mga, oh, mga marine.
Hardiflex?
Marine.
Ay, marin ka lang.
Plywood, gano'n, pwede, plywood.
Oh, plywood. Or ganito, pwede din.
Mm.
Pero,
Mas maganda yung ano eh, Hardiflex.
mm, ganito din yung ano, forma.
Yung
Ah, oh, maganda din, pero
Hardiflex, pwede po.
maganda yung Hardiflex.
kung merong budget lang akong budget.
Kaya nga eh, pero mas maganda din yung
Tapos, ito pa yung kulang.
So anong balak mo dito sa ano mo, mga bintana mo?
Sliding window.
So malaki-laki pa talaga magagastusin.
Oh, <laughs> kaya nga.
So, so sana may mag-ano na sa atin. <laughs> May maawa pa, may maawa na.
Oo.
Maawa na. Ay, ito, idagdag mo to sa ano mo, sa...
Okay na, sir. Ako na ang bahala sa yung sliding ganon.
Oo, ako naman sa... Pero hindi naman nasali sa ah, bu- buo. Dapat ganun. So sana naman baka naman.
How to ikaw mag-sponsor?
Wala pa yung bahay ko nga, hindi pa rin siya tapos. Pero matatapos na rin siya. So ito, uh, ilang kwarto ba ito?
Oo, di ba?
Isang kwarto lang.
Isa lang.
Mm.
Tapos, lalagyan ko yan ng railings para hindi tayo mahulog dyan.
Dire mo, dire mo.
Ah, ito, ay lagyan ko siya ng railings.
Oo.
Mm.
Para,
Saan yung, saan yung, saan mo, saan yung magiging kwarto mo?
dito, yung bed. Diyan ang magiging bed. Tapos, siguro dito, di ba may railings yan?
Oo.
So, dito siguro ang magiging closet namin, yung aparador. Para naman, ano, hindi, hindi ma, ano dito na side.
Mm. Pero sayang, ito, ito yung ano nyo, ano, ano to space dito?
Terrace.
Ah, gumawa talaga ng terrace.
Yan, oo.
Mm.
Siyempre, para magmuni-muni tayo paggabi. Di ba?
Mm. Pero mas ako sa inyo, ano, ano talaga, sa akin lang ha, ano lang naman, parang maganda siya may terrace, pero dapat nasagad na siya doon sa ano.
Oo nga.
Yun, yun nga.
Sayang, di ba? Pinag ano niyo, pinagsisihan niyo yun.
Oo.
Mm.
Kasi maganda ka talaga siya pag ano, ma, sinagad na, di ba?
Maliit lang. Di, Kasi din, daanan na kasi din yung sa baba. Hindi na yun lupa namin.
Ah, hindi na yung lupa niya.
Lupa nila pero binigay yung ano.
Binigay na para daanan.
Ito kasi guys, so yung terrace nila guys.
O, di ba? Daanan na kasi yan.
So, eh wala naman yan.
Pero pwede naman yan kasi nasa
Hindi yan pwede.
Oh, ito yung terrace guys, oh.
ano naman yan.
Ito, ito pala yung terrace nila.
Mm.
So, um, hindi pa talaga siya tapos, no? Marami pa talaga ang kulang. Di ba, ang, ang alam ko, na pin- pinaputol mo yung trabaho. Kasi bakit?
Wala na, walang budget na pagsahod sa aking mga ano, trabaho.
Pero marami ka bang materyales o wala na?
Kaya meron, may kulang pa sa baba. Tapos dito sakto na lang yan.
Yung ano, simento tsaka yung buhangin.
Tapos dyan, oh, kulang pa yan ng ilalagay na sahig na ganito.
Ah, saan?
Kasi ito gagamitin para sa hagdanan.
Ah, ito ay gagamitin pa sa hagdan.
So, sacrifice lang muna namin ang
Ay, yung sa hagdanan nyo, ito din gagamitin. Kaya nag- may trabaho kanina kasi gusto niyo matapos yung hagdanan.
Oo, hagdanan.
Mm.
Tapos kanina, si nagsukat yung gumagawa ng sliding door. Hindi pa namin alam kung magkano talaga yung budget na eh, ano niya sa amin pagkatapos niya nagsukat. So, mag-chat lang daw siya kung magkano lahat itong ano namin, bintana at ang magiging pintuan na sliding.
Ah, ah, ito lahat. So magkano kaya yun? Sa, sa iyo magkano?
Kasi dyan, dyan kay mama, yung bintana ni mama, bali yung isa is nasa mga 3-5, ganun.
Yung isa yung sa, sa labas.
Yung isang bintana, depende siguro sa laki ng bintana.
Kasi ah, balak ko din kasi magpaano din ako sa bahay, magpa-sliding din ako guys.
Oo.
So
Mga 3-5, ganun.
ang isang ganito kalaki?
Hindi ko alam, basta 3-5 minimum.
Depende sa kalaki siguro.
Oo. 3-5 minimum yan.
Mm, 3.5 ang minimum nila.
Oo.
So malaki-laki pa din- malaki-laki pa
Diba? Malaki talaga yun.
So, yung ibibigay mo kay IB, 10,000 dapat.
talaga kailangan nyo.
Mm.
Ay, bak balay natin, may mag-ano, may maawa sa atin kasi alam naman na, natin na si Ivy, si Ivy is uh, kunti lang yung sinasahod niya. Sa akin din naman, ah, sina, kunti lang yung sinasahod ko which is
Oo.
nakakailang araw-araw.
Okay lang din naman.
so mas maganda, maganda naman talaga sa inyo kasi nga nakaano na kayo, naka nakapagtayo, nakapagpatayo na kayo.
Oo, nakapag patayo na.
Hindi niyo na hindi niyo maisip na balang araw matatapos na rin siya kasi paunti-unti, di ba?
Mm, di ba?
Kasi yan, ganun naman talaga yung bahay ko. Hindi ko nga in-expect dati yung bahay ko na magkata, ma, matapos ganun-ganon kasi um, kahit pero nakasave ako sa bahay ko kasi nagtatrabaho si Papa.
Mm. Oo.
Pero araw-araw yung trabaho, sa, na, sabi ko nga kay Papa is simintuin lang yung buong bahay, tapos okay na. Yun pala is hindi ko inisip na habang nagtatrabaho, kung tuloy-tuloy yung trabaho, walang absent.
Magiging ano.
Kaya pag uwi ko sa bahay, yun, nagulat ako nga, ay ito na pala yung bahay ko.
Mm.
Di ba? Kasi ang balak, ang alam kasi namin ngayon, uh, except kay Ivy, magpapabahay din si Ria Pilingera at si Jigjag ngayong buwan.
Mm.
Or by next month siguro. Kasi um, parang nasim- nasimulan kasi ni Ivy, kasi Ivy kasi is um, kasi simula lang niyang mag, maging Mag-vlog ulit kasi di ba na-stop ka na mag-vlog, di ba?
Oo. Hindi, hindi ako na-stop pero hindi masyadong malaki yung ano ko, mga views, yung sahod ko.
Ah, kumikita ka pero hindi masyadong malaki.
Ang na-stop sa kanya yung YouTube niya doon.
YouTube ko na-stop.
Na-stop yung YouTube niya.
Okay.
Ah, yung YouTube mo na-stop.
Mm.
Pero ngayon, okay, okay na yung kita mo, di ba? So, yun. Basta an- alam lang natin, good luck na lang sa inyong um, trabaho, trabaho dito sa bahay.
Yes. Thank you, Beshi.
Which is matatapos din naman to kasi ganyan, ganyan din naman tayo kasi yung bahay mo rin kasi, ha?
Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang.
Oo, ina-inay lang talaga yung trabaho.
Grabe ang pawis mo, Beshi.
Kasi nga tumatakbo ako doon, tapos kinakabahan ako dito sa bahay mo kasi baka
Oo nga. Ang taas.
So di ba guys, ang ganda ng bahay ni Ivy, patingin doon. Iano natin guys, ang ganda ng bahay niya, di ba? Oo, pulidong-pulido talaga yung bahay niya. Alam mo, yung, yung nagpabahay ako, gusto ko talaga ganito yung bahay ko. Hindi ko in-expect na, alam mo, naingit ako sa bahay mo. Totoo.
Sa ngayon, na nakita mo.
Sa ngayon, kasi dati kasi, yung bahay ko kasi dati, yung lalong-lalo yung second floor ko, hindi ko inisip na pwede palang ganito.
Yes.
Kasi, pero dati kasi, ang inisip ko lang lagi is kahoy. Nung nagpatrabaho ko sa bahay, isabi ko lang sa mga trabahante ko na solid yung dapat yung trabaho nila.
Oo.
Hindi, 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 ano, ano, chup, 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 chito, pucho, pocho.
Pocho-pocho.
Pero, nung nakita ko yung bahay mo, nainggit ako, sabi ko sa, sa bahay ko, malaki din ang gastos ko sa bahay, hindi pa siya tapos, pero hindi siya sulit. Sa'yo kasi sulit. Kaya sabi ko, nainggit talaga ako sa bahay mo.
Ah, thank you, Beshi.
Oo. Wag, wag ka na mag-alala sa mga ganito kasi matatapos din to. Yung bahay ko nga dati, hindi, hindi ko nga inisip na ganito pala, ganun yung bahay ko. Pero pag uwi ko ng ano,
Basta ang gusto ko lang, kahit wala pang ano, kahit wala pang double wall, <laughs> double wall at yung alkuba, malagyan lang siya ng bintana, tapos dyan pintuan, para pwede na namin matulugan dito.
gamit,
Ma- Ma-transfer na namin yung mga damit namin. So magiging dito na talaga yung kwarto namin.
kwarto mo. So, ayan guys ha. So, good luck sa iyo, Ivy.
Thank you, Beshi!
Sa, sana may mag-ano sa iyo, may mag may mag-sponsor kahit 5K, di ba?
Ay, okay lang, oy.
So, malaking bagay na rin yun, di ba?
Okay lang. God knows everything naman na kaya natin yan.
Oo. Kaya mo yan. Oh, good luck sa inyo. Ang ganda talaga ng band.
Thank you, Beshi, sa pag-visit mo ngayon sa aking bahay and it's my pleasure.
Yes. So, ayan. So, thank you so much. Thank you so much. Ang ganda talaga ng bahay. So, soon, matatapos rin to at makikita natin to. Update lang tayo sa bahay ni Ivy soon.
Yes! I-update ko kayo.
Oo. So, ngayon kasi putol pa yung trabaho. So, hindi mo na natin ma- ma-update by next month. Siguro mga March, ma-update na natin.
Yes!
No? Mga March.
Ah, mga March, uh, January, February, March. Siguro mga April pa. Kasi kailangan pa natin mag-ipon.
April pa. Oo. So, mga, mga by soon pa, itong bahay ni Ivy ganito, makikita natin by soon, by April or March, maka-update tayo ulit at maka, makagala tayo dito ulit, makikita natin yung update ng kanyang bahay, di ba?
Oo. Yes. Sure.
So, good luck! Thank you so much, Ivy, sa ano mo. Thank you, thank you.